Hawak niya ang pisngi nang magdilat ng mata. Agad siyang napalingalinga sa kapaligiran. Kulay kremang silid, mga muebles na yari sa kamagong, window type air conditioner, kurtinang light blue. Napaupo siya sa malambot na kama. Hindi ito ang silid nila ni Cynthia. Noon niya naalala na nakitulog siya kina Rona. Noon din niya nakuro na laro lamang ng diwa ang mga nakaraang eksena. Walang dumating na Cynthia. Walang naganap na kumprontasyon at panunumbat. Walang pagsusumamo at walang pag-aming mahal pa rin siya ng asawa sa kabila ng lahat. Hindi pa tapos ang kanyang problema. Nagsisimula pa lamang. Ang hinala niya ay talagang tinawagan ni Rona si Cynthia. Bakit di niya iisipin? Malamig na ang pakikitungo nito sa kanya nang makaharap ng umagang iyon. Ni hindi na rin ito nagpalipad hangin man lamang na maaari uli siyang makitulog sa gabing iyon kung hindi pa sila nagkakaayos ng kaibigan nito. Nang magpasalamat siya at magpaalam, malamig na tango lamang ang tinugon ng dalaga. Nanggipuspos siya. Malayo na siya na maisip tawagan ang asawa. Ibig niyang magbaka sakali. Ano't anuman, makapagpapasya siya na matino kung alam niya ang kinatatayuan. Nang makakita siya ng isang public payphone booth, tinawagan niya si Cynthia. Kaopisina nito ang nakausap niya. Ang sabi, nag-file ito ng leave of absence. Maaaring hindi nakaka-recover ang babae sa shock ng pagkatuklas sa kanya nakaraan. Humugot muna siya ng malalim na buntong hininga bago muling naghulog ng barya. Dinasal niyang si Cynthia sana makasagot ng kanyang tawag. Ang katulong na si Elena ang narinig niya sa kabilang linya. Ibinaba niya ang telepono. Nagpalipas siya ng ilang sandali bago muling dumayal. Gayon na lang ang kabog ng kanyang dibdib nang marinig ang tinig ng asawa. "Cynthia?" Sabi niya sa tonong humihingi ng pangunawa. "Maaari ka bang..." Napapitlag siya nang marinig ang pagbabagsak nito ng auditibo sa kabilang linya. Pansamantala siyang natulala, gayunman ay hindi siya nawalan ng pag-asa. Muli siyang dumayal. Si Cynthia muli ang sumagot. "Cynthia, honey, please!" Pumipiyok ang kanyang tinig. "Hayop ka!" Mura ng babae sa kanya. "Hindi ko kailangan ng paliwanag mo. Huwag ka nang tatawag ulit dito." Binagsakan siya nitong muli ng telepono.
Ganoon katindi ang galit sa kanya ng kabiyak. Sa sumunod na mga saglit, para siyang tulalang hindi alam kung ano ang iisipin at gagawin. Hindi ito kasama sa mga plano niya at nakababaliw ang ikot ng mga pangyayari. Hindi madaling tanggapin ang lahat. Hindi siya handa. Sa isang shopping mall siya dinala ng mga paa. Doon siya nagpalipas ng oras at nag-isip. Kailangan niyang umisip ng paraan. Kailangan niyang mamili. Ganitong hindi madaling bumalik kay Cynthia at hindi rin naman siya tanggap ni Esmeralda. Kailangan piliin niya sa dalawa ang pagsusugalan ng pagmamakaawa kung sakali. Kung itataya rin lamang niya ang kapal na mukha at damdamin, kailangan tiyakin niya kung sino ang dapat niyang luhuran. At nagmuni siya. Kailangan niya si Cynthia. Mahal niya si Esmeralda. May pera si Cynthia. Maghihirap sila ni Esmeralda. May magandang bukas sa piling ni Cynthia. Malabo kahit kasalukuyan ni Esmeralda. Kailangan niya si Cynthia dahil sa klase ng buhay na nararanasan niya sa piling ng babae. May hirap ng loob ngunit ang kabila noon ay puro kaalwanan. Walang problema sa kakainin, sa titirhan, sa isusuot. May katulong na nagsisilbi. May asawang ipinaglalaban ang kanyang karapatan. Subalit mahal niya si Esmeralda at may anak sila nito. Gusto niyang ipakipagsapalaran ang posibilidad na maging ama ni Emilio sa mas malalim na paraan. Makasama nito, makalaro, makatuwang at maging gabay. Baka ngayon lamang siya magpapasyang hindi pansarili ang hangad. O sadya kayang ganun. Ang hinahangad ng puso ay yung mga bagay na hindi naaangkin. Ang mga bagay na kumakawala sa palad mahirap nang hawakan. Sakripisyo ang katumbas ng pagbabalik niya kay Esmeralda. Panghabang buhay na hirap kung sakali. Ngunit malakas ang tawag ng kanyang pagiging ama o masasabing malakas ang katok ng kanyang konsensya. Kaya sina Esmeralda at Emilio ang kanyang pinili. Ang problema na lamang, matapos siya makipagkasundo sa sarili, ay kung tatanggapin kaya sina Esmeralda, gayong tinapat na siya nitong wala siyang aasahan. Desidido si Abel. Kung hindi rin lang siya makakabalik kay Cynthia, itataya na niya ang lahat ng alas para tanggapin siya ni Esmeralda. Malalim ang pagdaramdam nito, ngunit tiyak niyang may malambot pa siyang espasyo sa puso nito. Bakit ang hindi? E di sana hindi na lamang siya pinuntahan nito para ipaalam ang tungkol sa sitwasyon ni Emilio. Mataas ang pride nito, pero ibinaba alang-alang sa anak. Sa gayon, kung magiging tulay niya ang anak, malaki ang posibilidad na makamit niya ang pagpapatawad dito. Mula doon, madali na ang lahat. Gumaan ang loob niya. Depenido na ngayon ang lahat. Meron siyang iiwan ngunit meron namang patutunguhan. Hindi siya ganap na masisisi ni Cynthia. Sinikap niyang magpaliwanag dito ngunit sarado ang pang-unawa ng babae. Tinalikuran siya nito sa sandaling kailangan-kailangan niya ang pang-unawa nito. At si Esmeralda, siguro naman ay magagawa pa rin niyang palambutin ang loob nito. Kung nagawa nitong magbaba ng pride dahil kay Emilio, gagawin niyang tulay ang anak upang maging malapit dito.
Doon siya magsisimula. Nagpunta siya ng ospital bago mananghalian. May dala siyang supot ng pagkain para kay Esmeralda at kay Aling Martha. Tiniyak niyang hindi pa nanananghalian ng mga ito sa pagdating niya. Subalit gayon na lamang ang kanyang pangamba nang sapitin ang charity ward dahil iba na nakahiga sa kamang dating inookupa ni Emilio. Tinanong niya ang nurse na nagra-rounds doon. Nakumpirma niya ang pangambang gumuhit sa puso. Nasa intensive care unit daw si Emilio. Parang lumulutang ang mga paa niya sa ere. Hindi niya maramdamang yumayapak siya sa lupa. Kung nasa intensive care unit, iisang ibig sabihin iyon. Grabe ang kanyang anak. Para kung hindi yumayapak sa lupa, admin. Isang pakiramdam iyong marahil ay nararamdaman lamang ng isang magulang. Alalang-alala ko kay Emilio. Awang-awa. Napakamura ng kanyang katawan para tumanggap ng parusang ginagawa sa loob ng mga ospital. Turok ng karayom, kuha ng dugo, kabit ng tubo. Kung maaari nga lamang saluhin ko ang lahat at nang hindi mahirapan ang aking anak. Pakiramdam ko tuloy pinipiga ang aking puso. Habang nakikita ko siyang namumutla at pinid ang mga mata. Sa mga oras na iyon, tumibay ang tinakalang nagtatali sa akin sa kanya. Isang tanikalang hindi alam ni Emilio ay naroon at handang sumalo sa kanyang mga paghihirap. Malabong malabong larawan ni Cynthia sa aking isip ng mga sandaling iyon. Isa lamang ang mahalaga sa akin noon, si Emilio at ang kanyang kaligtasan. Ipinagtataka ni Abel kung saan kumukuha ng katatagan si Esmeralda. Wala ni bakas ng luha sa mga mata nito. Ang naroon ay isang uri ng pakikibaka na marahil ay isang ina lamang ang makakabatid. Samantalang siya, takot na takot siya. Nanlalamig ang buo niyang katawan. May gumagapang na kilabot sa kanyang mga balat. Nasa intensive care unit si Emilio at ang dulot noon sa kanya ay tila pagguho ng sansinukuban. Sinisi niya ang sarili kung bakit piniling bigyang ginhawa ang sarili sa paghahanap ng matutulugan kung saan magiging komportable ang katawan. Sana'y nakasiksik na lamang siya sa visitors area, malapit sa main gate ng ospital. Doon pala nakatipon ang kaanak ng mga pasyenteng walang uuwian sa Maynila. Mga mahihirap na hindi kayang umupa ng maayos-ayos sa tulugan. Halatang matagal na ang ilan sa mga iyon. Nasa ilalim ng upuan ng mga kahon at mga abubot mula sa damit at gamit sa pagluluto. Hindi na maganda ang simoy ng hangin sa panig na iyon. Subalit hindi yun ang importante sa mga nagtitiis na tumira doon pansamantala. Ang mahalaga yung malapit sa kanilang pasyente at mamonitor kung anong kalalagyan ng mga ito. Dahil isa lamang ang pinapayagang magbantay sa mga pasyente sa ward. Nabatid niyang doon natulog si Aling Marta o si Esmeralda, kaya kapag pinapalitan ng matanda sa pagbabantay.
Muli niyang sinilip si Emilio sa viewing area ng intensive care unit. Maraming tubong nakakabit sa katawan nito. May dextrose at may dugong pinadadaloy sa mga ugat ng bata. Kahina-hinagpis na tagpo iyong hindi niya kayang tagalan. Hindi pala malakas ang kanyang loob pagdating sa anak. Hindi siya tulad ni Esmeralda. Mahina siya. Si Aling Martha ang panay ang iyak. Halos hindi na maidilat ng matanda ang mga mata dahil sa matagal na pagluha. Nauunawaan niyang malaking bahagi si Emilio sa buhay ng matanda at naaawa siyempre ito sa alaga. Gayunman ay hindi niya magawa. Gustuhin man niyang konsolahin ang babae. Puno rin ng bigat ang kanyang puso at winiwindang iyon sa bawat tusok ng alaala kung paano naghihirap ang kanyang bunso. Gusto niyang akuin ang dinadanas na hirap ni Emilio. Subalit paano nga ba? Iba ang hirap na pinagdaraanan ng isang magulang sa mga sandaling nasa peligro ang anak. Ngayon lamang niya iyon nakuro. Ngayon lang din niya napahalagahan kung paanong malaki na ay hinihimas pa rin ng kanyang ina ang kanyang ulo kung masakit iyon. Namamatay siya sa bawat sandaling hindi tiyak kung ano ang mangyayari sa kanyang anak. Matagal at mabagal ang takbo ng bawat saglit. Nananakit, nanghihiwa, nagpapahina. Walang konkretong sagot ang mga doktor kung ano ang lagay ni Emilio. Inaobserbahan pa rin ang platelet at blood count nito. Mula na nakaraang gabi hanggang nang makapananghaling iyon, inaobserbahan pa rin ito. Ayaw silang talampakin ni Esmeralda tungkol sa tunay na kondisyon ni Emilio, ngunit dama nila ang katotohanan. Nasa bingit ng kamatayan ang bata. Hindi niya matagalan ang panonood sa kalagayan ni Emilio. Lumakad siya palayo. Ginaygay niya ang bawat sulok ng ospital. Sa bawat pag-ikot, daraan siya sa I C U para sumilip sa anak. Wala siyang madamang kapaguran sa ginagawa. Mas pagod ang damdamin niya at ang isip. Humapon, gumabi. Walang pagbabago sa sitwasyon ni Emilio. Kulay suka pa rin ang anyo nito sa kabila ng kung ilang cubic centimeter na dugong naisalin dito. Ganap na alas nuwebe nang paalisin sila ng gwardiya sa may I C U. Kasama na ibang kaanak ng mga pasyenteng naroon, nagsilabas sila. Si Esmeralda ang naiwan sa pagbabantay sa anak. Iniwan niya itong nakasilip mula sa viewing area. Hindi na siya maaaring magpalakad-lakad sa loob ng ospital. Lahat ng dalaw mula sa mga charity ward, pinalalabas maliban sa isang magbabantay sa pasyente. Nag-uwian ang mga dalaw, ngunit naipon ang karamihan sa kanila sa visitors area. Katabi niya si Aling Martha sa isang sulok. Wala itong imik. Tumigil na rin ito sa pagngungoy-ngoy. Manapa ay napagod rin ito sa mahabang pag-iyak. Hindi siya nagtanong subalit ang matanda ang nagboluntaryo ng impormasyon. Hindi raw nito kamag-anak si Esmeralda. Yun na lamang ang sinasagot nila sa mga nagtatanong kung magkaano-ano sila. Bagong salta raw si Esmeralda sa Maynila nang mawala ng ulirat malapit sa karitong lalagyan nito ng mga paninda.
Inalok raw nitong sumama si Esmeralda nang malamang wala itong tiyak na patutunguhan. Magkasama na raw ang dalawa nang mabatid ng babae ang kalagayan ni Esmeralda. Nabuntis ito at walang kikilaning ama ang magiging anak. Nalaman din ni Abel ang pagpapalayas ng magulang ni Esmeralda. Hawak niya ang pisngi na magdilat ng mata. Nang matuklasang buntis ito. Dahil nag-iisa sa buhay, biyayang galing sa langit ang pagdating ng dalaga sa malungkot na buhay ng old maid. Ina rin ni Aling Martha na parang tunay nakadugo si Esmeralda. Ang babae ang naging magulang nito. Ayon pa kay Aling Martha, saksi ito sa hirap na daanan ni Esmeralda sa pagbubuntis. Isa lamang ang tiyak, isinumpa ni Esmeralda sa matanda na anuman ang mangyari, itataguyod nito ang magiging anak. Marami ring pagkakataong umaalis raw si Esmeralda sa pagbabaka sakaling makikita si Abel. Alam rin ni Aling Martha ang tungkol sa kanilang love story. Kaya naglakas loob lumuwas ng Maynila si Esmeralda ay dahil na rin sa nalaman nitong dito siya posibleng matatagpuan. Nakapanganak na si Esmeralda nang magdesisyon itong itigil ang paghahanap kay Abel. Noon din ito nagpasyang kalimutan na ang tungkol sa kanya at maging pangalan niya ay pinakiusap na wag babanggitin ni Aling Martha. Lumalim ang hinanakit ni Esmeralda. Kung galit o puot iyon, hindi matiyak ng matanda. Lumaki si Emilio na walang pinapakilalang ama si Esmeralda. Minahal nito ng labis ang anak upang sa gayon, hindi maghanap ng pagkalinga ng isang ama. Ginampanan ng babae ang papel ng pagiging magulang kay Emilio. Lumaki raw si Emilio na hindi nagtanong minsan man kung buhay pa nga si Abel. Waring may mga bakal na idinag-an sa dibdib niya. Sumikip iyon matapos ang pagkukwento ni Aling Martha, kung ilang beses siyang humugot ng malalim na buntong hininga para gumaan ang dibdib. Napakabait na bata ni Emilio. Narinig ni Abel na basag ni Aling Martha sa katahimikan. Napakabait niya pero siya pa ang nagkaganyan. Napalunok siya. Wala namang intensyon ng matanda sa pahayag. Ngunit ano ba at pakiramdam niya ay siyang pinatutungkulan sa kabaliktaran ng napakabait. Naisip nga niyang bakit nga ba hindi pa siya. Siya ang dapat parusahan dahil sa maitim niyang puso, sakim na ugali at wala sa lugar na pagiging ambisyoso. Siya ang dapat pinahihirapan, hindi ang isang musmos na wala pang malay sa kasalanan. Napaangat ang mukha niya nang mapansin ang isang gwardyang naglilibot sa kalipunan ng mga tao roon. Waring may itinatanong iyon. Nang mapadako sa kanila, nagkaroon ng basihan ang tumutubo niyang kaba. Ikaw si Abel at kayo si Aling Martha? Tanong ng gwardya sa kanila.
Magkapanabay halos silang tumugon ng matanda. May pinasasabi sa inyo si Aling Esmeralda. Formal na wika nito. Patay na raw ang pasyente ninyo. Kalmante si Esmeralda habang tinutulak ng isang male attendant ang stretcher na kinalulunan ng bangkay ni Emilio. Mula sa I C U, dadalhin yun sa morgue na nasa basement ng ospital. Kalmante rin itong naupo sa likmuang itinakda para sa bantay ng mga pasyenteng nasa I C U. Said ang mga mata nito sa luha. Iyon ang itsura ng babae nang abutan niya. Hindi niya naisama si Aling Martha dahil panay ang hagulhol nito. Ipinakiusap na lamang niya sa ilang nasa visitors area na asistihin ito kung sakali. Esmeralda! Ani ang pinangangalugan ng tuhod. Wala na siya. Anito sa matatag na tinig. Tahimik na siya. Tapos na ang paghihirap niya. Napasigok siya. Masakit. Parang tinutusok ng libong karayom ang kanyang puso. Pinadudugo iyon. Pinagsusugat. Isinandal ni Esmeralda ang ulo sa pader na dingding. May bubog ng luhang kumislap sa gilid ng mga mata nito. Naawa siya sa babae. Anhin niyang yakapan ito at ikulong sa mga bisig, ngunit nag-alangan siya. Naiilang siya. Wala na si Emilio at parang kasamang nawala nito ang lahat ng pag-asang matatanggap pa siyang muli ng dating kasintahan. Esmeralda, anas niya. Narito ko. Hindi kita pababayaan. Parang walang narinig ang babae. May binubulong ito. Esmeralda? Napatingin sa kanya si Esmeralda. At sa labis niyang kabiglaanan, matapos yatang mapagkuro nitong siya ang katabi, yumakap ito sa kanyang dibdib at doon humagulhol. Cremation. Yon ang desisyon ni Esmeralda sa halip na libing si Emilio. Gusto kong lagi kong makasama ang anak ko. Gusto kong lagi ko siyang maaalala. Gusto kong makikita ko kahit na abo niya. Sabi nito nang ihayag ang pasya. Ang natitira niyang pera sa bangko ang ginamit para sa cremation. Pagkatapos noon, iniuwi nila si Emilio sa tinitirhan nina Esmeralda at Aling Marta. Nakasalid na sa salaming lalagyan ng alabok nito. Pare-parehong pagod ang isip nila at mga damdamin, pati ang katawan. Kaya nais man marahil tumanggi ni Esmeralda. Nang anyayahan siya ni Aling Martha na doon na magpalipas ng magdamag, hindi na ito kumibo. Isang single folding bed ang hinigan niya. Ilang araw ding palibhasang halos walang tulog, iginupo agad siya ng antok. Mataas na ang araw na magdilat si Abel ng mata. Wala na sa katre sina Aling Marta at Esmeralda. Wala rin sa loob ng isang kwartong bahay ang dalawang babae. Sa ibabaw ng mesang natitiklop, naroon na ang termos ng mainit na tubig. May katabi iyong bote ng asukal, kape at gatas. May ilang piraso rin ng pandesal at margarina sa isang plato. Halatang inihanda ang mga iyon para sa kanyang pagising. Matagal na siya nakakain, nakapagsipilyo, nakaligo at nakapagpalit ng damit. Wala pa rin sina Aling Marta at Esmeralda. Nagdesisyon siyang lumabas ng bahay.
Isang kapitbahay ang napagtanungan niya. May dalang kariton eh. Tiyak nakahahango namang paninda para maibenta. Malaki rin kasi ang nagastos sa pagkakasakit ni Emilio. Sabi sa kanya ng babae. Ano ka ba nila? Ngayon ka lang namin nakita rito. Hindi siya tumugon. Ngumiti lamang siya at nagpasalamat. Pagkatapos ay pumasok siyang muli sa loob ng bahay. Walang sinasayang na sandali si Esmeralda para makalimot. Inaabala nito ang sarili para mabura ang sakit na hindi basta mapaghilom ng panahon. Inaayos niya ang mga gamit na laman ng dalang bag nang dumating si Aling Marta. Halatang pagod ang matanda. Uminom kaagad ito ng dalawang basong tubig pagkapasok ng tirahan. Nagtinda ho kayo? Nasa tinig ni Abel ang panghuhula. Tumango ito. Umabot ito ng isang pirasong cardboard at ipinaypay. Si Esmeralda ho? Nagpaiwan. Ako lamang ang pinauwi. Hindi pa siya gaano nakakapagpahinga. May pinasasabi siya sa'yo. Malayo sa paksang tugon ni Aling Marta. Tungkol ho saan? Tiningnan siya ng matanda. Naasiwa siya sa titig nito. Bakit ho? Gusto niyang matiyak na wala ka na pag-uwi niya mamaya. Parang tinirakan ng patalim ang kanyang puso. Pasensyahan na lang tayo, Abel. Pero siguro napagbigyan ka na namin ni Esmeralda. Ikaw naman ang magbigay ngayon. Napatungo si Abel. Saka niya biglang naisip. Saan siya pupunta? Tiniyak ni Aling Marta na makaalis siya. Sinamahan siya nito sa labasan kung saan maaaring makakuha ng sasakyan. Pinisil niya ang balikat ng babae nang sabihin nitong babalik na sa bahay. Pilit ang ngiting tinugon nito. Nasa mga ngiting iyon ang awa at pag-aalala. Isang mag-iingat ka ang ipinabaon sa kanya ng matanda. Nag-iisa na siya na makadama ng panlalamig. Kaparehong damdamin iyon nang tumakas siya ng San Lorenzo at sumama makipagsapalaran sa isang kaibigan sa Maynila. Tulad noon, wala siyang tiyak na patutunguhan. Wala rin siyang pera. Ang tanging baon niya ay lakas ng loob. Lumulan siya ng pampasaherong jeep. Nagbayad siya ng diretsyo kahit na hindi niya natingnan kung saan patungo ang sasakyan. Nang marating nila ang dulo ng linya at nagbaba ang lahat ng mga pasahero, nagbayad ulit siya pabalik. Bagsak na bagsak ang damdamin niya. Hindi magulo kung hindi walang laman ang kanyang utak. Para yung isang bolang puno ng hangin at gusto niyang ilipad. Tila isang bolang sasabog anumang sandali sa kanti ng matulis na bagay. Gayunpaman sa isang interseksyon kung saan nagbigay ang jeep nila sa padaang kotse, umunat ang katawan niya. Paanong hindi? Kilala niya ang kotseng iyon. Higit at lalo niya nakilala ang lula noon, si Cynthia, ang kanyang asawa. Iglap lamang ang pagkakakita niyang iyon kay Cynthia, ngunit natandaan agad niya ang itsura nito. Maganda, esmarte, boss na boss ang dating.
Nakasunod ng muli sa daloy ng trapiko ang jeep nang pinakiramdaman niya ang sarili. Gusto ba niyang umuwi kay Cynthia? Gusto ba niyang magbaka sakali na mapatawad nito kung muling hihingi ng pagkakataon? Mabait si Cynthia at maaaring sa oras na iyon ay nakapag-isip na. Walang reaksyon mula sa kanyang dibdib. Walang kabog na nagpalindol sa kanyang puso. At nagtataka siya sa sarili dahil hindi siya nakadarama ng takot na sa gabing iyon ay walang tutulugan. Blanko ang damdamin niya. Mas iniinda niya ang pagkawala ni Emilio at ang pasimpleng pagtataboy ni Esmeralda kaysa pagbabalik kay Cynthia. Isa iyong masamang premonisyon. Maghihirap na naman siya. Bumuhos ang bigla at malakas na ulan. Ni hindi nagawang tumakbo ni Abel sa pinakamalapit na masisilungan. Nabasa agad siya. Hindi niya ininda ang panliligo nang wala sa oras. Nakatutok ang mga mata niya sa tinitirhan nina Aling Martha at Esmeralda. Bukas ang bintana noon. Hindi naman siya nagbabaka sakaling makita si Esmeralda o magpaawa rito. Gusto lamang talaga niyang pumunta roon. Dinadala't dinadala siya ng mga paa sa lugar na iyon. Nakita niya ang yaya at ang mga kamay na umabot sa bukas na bintana para isara iyon. Ikinuwadro noon ang anyo ni Aling Martha. Natigil ang matanda sa pagsasara nang mapansin ang pagkakatayo niya sa poste at natatanawan ng ilaw nito. Waring tiniyak pa ni Aling Martha na siya nga ang nakita bago tuluyang ipininid ang bintana. Napabuntong hininga siya, lupaypay na napatungo. Naihalintulad niya ang kapalaran sa bintanang isinara. Wala nang lalagusan ng liwanag. Wala nang ambon na ulang makakapasok. Sarado na. Natuldukan na. Unti-unti niyang binuhat ang mga paa. Aalis na siya sa lugar. Isinakbat niya sa balikat ang dalang bag at hinayaang mabasa iyon ng ulan. Nagulat siya nang marinig ang kalatog ng nagmamadaling pares ng mga bakya. Abel, sandali! Narinig niyang tawag sa kanyang pangalan. Huminto siya, lumingon. Nakita niya si Aling Martha, may dalang payong at papalapit sa kanya. Nako, Mariosep kang tao ka. Ano't naisipan mong magpabasa sa ulan? Baka magkasakit ka. Anito sa tinig na naaawa at nagmamalasakit. Nginitian lang niya ang babae. Pilit iyon. Mapakla. Hinawakan ni Aling Martha ang kanyang braso. Halika! Anito. Sumama ka sa akin at nang matuyo ang katawan mo. Umiling si Abel. Subalit hindi siya pinakinggan ng matanda. Umabresyeta ito sa kanya at halos pahila siyang niyaya. Sumama ka na at pareho tayong mababasa. Pilit nito. Dala ang kanyang bag sa isang kamay. Urong-sulong siyang sumama sa babae. Nakaharang sa katring hihigaan ang nakaladkad na kumot. Nasa kabila noon si Esmeralda. Hinuha niya. Ni hindi ito nag-abalang tapunan siya ng pansin. Si Aling Marta ang abalang-abala sa pag-iintindi sa kanya.
Isasampay ko muna itong mga damit mo sa bag. Ikaw naman ay pwede nang maligo. Palagay ko'y walang gumagamit sa banyo ng oras na ito. Anang matanda. Tumalima siya sa utos. Nasa labas ng kwarto ang banyo. Gamit iyon ng lahat ng mga kwarto-kwartong nangungupahan doon. Naligo siya ay lumilipad ang kanyang isip. Ano kaya ang nasa sa loob ni Esmeralda ng mga sandaling iyon? Tulad kaya ni Aling Marta, ay nabagbag ang loob nito na makita siyang nakikipagtagalan sa ulan, matanaw lamang ang bubong na tinitirhan nito. Nakiliti siya sa nosyong naglalaro sa diwa. Nakahanda na ang single folding bed nang lumipat siya ng silid. May sapin iyon, unan at kumot. Nakasampay na rin ang ilang piraso ng mga damit na nasa loob ng bag niya. Sa mesang natitiklop ay nakahanda ang umuusok na kape. Hindi ko alam kung kumain ka na, pero ito muna ang inumin mo para makontra ang lamig ng sikmura mo, sabi ni Aling Marta. Salamat ho, sabi niya. Kumain ka na ba? Tumango siya. Sigurado ka? Kung hindi magsasaing ako, madali lang naman. May luto na namang ulam. Umiling si Abel. Tapos na ho, sabi niya kahit hindi. Ayaw niyang dagdagan ang pagmumolestya. Pasimple niyang sinagiran ng tingin ang malapad na kumot na tumatabing sa kinaroroonan ni Esmeralda. Walang kilos mula sa loob. Nanlumo siya. Nakainom na siya ng kape. Nainitan ang kanyang sikmura gaya ng nais ni Aling Martha. Nahiga na siya pagkatapos. Alam niyang hindi magpapahingang matanda habang nakatayo siya. Ngunit nahirapan siyang dalawin ng antok. Maraming kung ano-anong bagay ang gumugulo sa utak niya. O marahil sa tamang salita ay sa damdamin niya. Pormal ang anyo ni Esmeralda nang kausapin siya kinaumagahan. Hinintay nitong makipag-almusal sa kanya. Pinauna rin nito si Aling Marta sa pagtitinda. Halatang importante ang sasabihin nito sa kanya. Hindi na ito pwedeng maulit sa susunod, Abel. Seryosong wika ng babae. Tulad ng dati, naroon ang tigas na hinahangaan niya at pinanggigilagan. Dahil sa susunod, kahit magmakaawa sa akin si Tia, hindi ka na makakapasok pa sa bahay na ito. Esme, naibulalas niya. Huwag mong kalakalin ang pagiging maawain niya. Hindi na ako papatol sa sunod. Ibig magsikip ng kanyang dibdib. Damang-dama ni Abel ang timping poot ng kaharap. Napakahirap ba talaga para mapatawad mo ko? Ganun ba kalaki ang galit mo sa akin? Ibig gumaralgal ng kanyang tinig. Maasim ang ngiting nanulay sa labi ng babae. Patawarin mo na sana ako, Esme. Umismid ang babae. Patawarin mo na ako para pareho na tayo matahimik. Dahil pakiramdam ko hanggang hindi mo ako napapatawad, hindi ka rin matatahimik. Wala ka rin magiging kapanatagan.
Kay Emilio ka dapat humingi ng tawad, hindi sa akin. Para mong sinabing imposible na talaga. Sa kanya ka may kasalanan. Una ako nagkasala sa'yo. Katahimikan ang namayani sa kanila. Bakit ang tigas-tigas mo, Esme? May piyok sa kanyang tinig. Matalim ang tinging ipinukol sa kanya ng babae. Kung hindi ako matigas, kung hindi ako naging matigas, durog-durog na sana ako ngayon. Umurong ang dila niya sa tindi ng pagkakapahiya. Dahil sa pagpanaw ni Emilio, magkaroon pa kaya ng kapatawaran sa puso ni Esmeralda para kay Abel? Saan dadalhin ng kapalaran si Abel ngayong tinalikuran na siya ng mga taong naging malapit sa puso niya? Yan ang ating aalamin sa susunod nating kabanata.